Ayan po, uh, biyaheng Pangasinan kami ngayon guys. Bali, uh, tatlong araw yung day off. September twenty-nine, September thirty at saka October one. Kaya uwi muna kami ng Pangasinan para mag-vlog doon sa San Carlos City, Pangasinan. Nandito na kami sa Vargas, Santa Ignacia, Tarlac. Yan po, Vargas, Santa Ignacia, Tarlac. Yan, Methodist Church, yan po. Ito po yung kalsada guys. Yan. Yan po yung motor. Kasama ko po si Missus At nagpapahinga doon sa may tindahan. Nandun siya nagpapahinga. Yan. Ito yung uh, tsinelas ko. Tsinelas. At ito yung bag ni Missus Ito naman yung aking bag. Bali, itinali namin dito sa ano, sa motor. Sa likod. Yan. Tsaka meron pang isang bag po dito. Yan. Yan po. Ito na guys, kakarating lang namin dito sa bahay. Uh, alas sais kami umalis ng Cubao. Alas dos na po. Bali walong oras. Yan. Walong oras po yung biyahe namin. Walong oras. Ito po yung bahay guys. Yan. San Carlos City, Pangasinan, Barangay Kaingal. Yan.
Hag na hag. Amoy usok ang puta. Aw!
Ito na ba yung pinabili kong kalos na apat?
Eh, magkaldero lang.
Ha?
<laughs>
Apat to, dalawa na lang ah.
Ayun oh, niluto nila, pinapalambot.
Ah, yan na yung ano, pinapalambot na.
Kumain na kayo. Ay na, ay na kano dagyabi ngayon.
Oo, nay. Oh, malab.
Nasaan na daw sila?
Apo, nasa ano na sila?
Ito, niluto na daw yung dalawa.
Ah?
Tingnan natin.
Kinapati kaldero, binubuto mo.
Ayan, yan po. Nandito na pala yung dalawa.
Hindi, hindi nag-video na eh. Kaya mabilis kami.
Hmm.
Uh, ano may bibigyan ng buhok mamaya? Sa palengke, Sabado.
Itim! Ah, ito yung aso namin, itim. Itim! <laughs> Itim! <laughs>
Madaling araw.
Madaling araw.
Yung mga kalabaw, baka.
Ayan, ito po, dito kami sa bahay. Ay, yung Shih Tzu dyan, nasaan yung Shih Tzu? Dalawa.
Ano daw? Sweet, sweet, sweet.
Asan? Nagtago.
Pagod ako.
Nagtago yung Shih Tzu dito. Okay! Yan na.
Sige, mamaya.
Tago. <laughs> Uy! <laughs> Kaya nagtago dyan ah. <laughs> Si Itim oh. Tim! Tim! <laughs> Kaya. <laughs> Tago. <laughs> Natakot.
Don't like dogs.
<laughs> Natakot.
They'll have a next to the dog.
Gusto niyo mag ano, swimming?
They'll have a next to the dog.
Swimming? Oo. Saan?
The dog have a next to the dog.
Ito, to, ito, ito, video nyo, yung batang makulit.
Ay, kung di magsabi ka sa
Saan ka galing? Kita mo, wala man ang panty. Tapos mabaho pa yung stick mo.
Yan ang mga panggatong po. Panggatong, yan. Hugi. Uy. <laughs> It's so, oy, babae pala. Babae. Hello.
New Year ito eh.
<laughs>
New Year yawa.
Babae. Yung lalaki. Hello, kumusta kayo dyan? Yan. Tim. <laughs> Tim. Ah, hindi ko kilala ni Itim eh. Uy. Yan, tabi sila. Ito. Uy, parang malungkot ka. Ah. <laughs> Dati uh, ginagapas lang, ngayon uh, harvester na po. Yan. Para diretso bilad na po ito guys. Ito na po yung mabilisang ano. Wala na po yung gapas guys. Yan. Nandito lang po ito sa gilid ng kalsada, kaya pagkahulog po ng uh, isang sakong palay, diretso na po sa ano, sa kalsada para ibilad. Bali, tinawag ko na po dito yung uh, tatlong taga-bilad po ng palay para mananghalian muna. Pagkatapos mananghalian, uh, hahakutin na po namin kasi uh, kumukulim, kumakalimlim po. Yan, kumakulimlim. Kaya kailangan ng hakutin kaagad at kailangan makapagtanghalian na kami. At ito na nga guys, yung dalawang kals na natira. Uh, bali, tinola po yung pagkakaluto ko rito. Bali dito sa amin uh, one hundred pesos uh, isang kals po. Uh, apat yung uh, inorder ko nung kahapon. Dalawa na lang po yung natira.
Yan, nandito ako sa likod ng bahay guys. Uh, nagluluto ng ano, tinolang manok, yung kals. Nilagay ko dyan kasi ano, matigas yon, makunat. Yan, dalawang oras na po siyang uh, pinapakuluan ko. Yan, matigas pa rin.
Alcohol.
At ito na nga guys, uh, kakain na kami ng tanghalian para pagkatapos nito, uh, hahakutin namin yung uh, palay para hindi maabutan ng ulan.
Ay, kuya naman ah. Tara na, face reveal, tita.
Ito po yung niluto kong tinolang manok na kals. Yan.
Ah.
Dalawang oras mahigit kong pinakuluan yan guys. Uh, sobrang kunat at tigas niya po. Yan po.
Hindi ba na nga pinipicturean ni
Grabe. Ayan po, uh, alauna na ng hapon. Alauna. Yan. Bakasyon po dito sa Pangasinan, sa San Carlos City, Pangasinan, tatlong araw. Bakasyon muna dito. Ito na po. Anihan na po ng palay dito guys. Yan. Grabe, ang haba po nito. Yan, mga isang buwan na lang siguro, uh, aanihin na rin to. Isang buwan. Yan, yan po yung mga ano. Sasamahan ko po silang magakot kasi kanina makulimlim na. At delikado kapag inabutan ng ulan. Kaya ngayon, sobrang umaraw naman. Kaya delikado pa rin. Kaya kailangan ng hakutin na alauna na po ng hapon. Alauna diyes siguro ng hapon na. Grabe. Sobrang init po. Kaya lang nakakatakot kapag ano, yung kumali, kumalimlim siya. Yan. Yan na po, sinimulan na. Yan. Yan na po. Ang pagtakal po ng palay, uh, masakit po sa balakang, nakakangawit po ito guys. Yan. Grabe po yan. Yan oh. Yan. Bata pa lang ako, ganito na ang tinatrabaho ko. Pero okay lang, sige lang, kakayanin ko ma'am, para sa pamilya ko ma'am. Traffic na. Traffic. Yan, dito po sa kalsada binibilad kasi wala na pong ano. No choice na po, kundi talagang dito lang guys sa kalsada.
Sige, tanggapin.
Ayan po, karamihan po ng mga motor po dito, Rusi po. Ayan. Rusi po ang karamihan ng motor po dito sa San Carlos City, Pangasinan. Ayan. Ito po yung mga motor na ano, pangmasa. Pero kayang sumabay po sa mga kargahan kapag pang tricycle po. Yung sa akin kasi ano, pang long ride ko. fifteen thirty-six po yung sprocket nun pag long ride. Ayan. Grabe, hanggang doon po ang haba.